Isang napakagandang araw po sa ating lahat. Peace, yo. So for today's video mga idol ay dito tayo sa pwesto mga idol. Ayan. Meron tayong, uh, meron tayong challenge sa ating sarili mga idol na kung saan uh, tatawagin nating uh, Project one hundred K. Ayan. So sa mga nakakalam na nito, meron nang nakagawa, gumagawa nito, no? So Project one M naman sa kanya. So isa siyang uh, influencer, yan, sikat na influencer si Chelester ba yun? Chelester, uh, mag, hindi ako nagkakamali mga idol. Tayo naman, Project one hundred K mga idol. So sa atin, pares din yung ating ititinda mga idol. Yan. Kasi na mga idol, medyo malakas ang ulan. Ayan. Dito tayo sa pwesto, tayo ang nagluluto. Lahat. Prepare mga idol, ano? Ayan. Ayan, so sa buhay naman mga idol, eh, hindi natin kailangan maging tamad para magkaroon tayo ng pangkabuhayan mga idol. Yan. So nagcha-challenge ako sa ganung ginagawa ni Chenester mga idol. Ayan. Kayang-kaya natin yan. Kaya niya, kaya, kaya din natin yan mga idol. Project one hundred K. Ayan. Prepare tayo ng ating titinda ngayong araw. Miyerkules mga idol. So pahinto-hinto kasi yung ating uh, paresan mga idol kasi uh, may trabaho tayong sarili at naghahanap ako ng mga magtitinda. Kung walang akong mahanap, walang magtitinda mga idol. Kaya itong Project one hundred K natin ay medyo matatagalan talaga tayo. Nandito tayo sa Pilipinas mga idol, medyo matatagalan. Pero pag papalarin mga idol ay syempre papasalamat tayo lagi sa Panginoon. Kaya mga idol, dito tayo sa palengke ngayon ng Solano para mamili ng ating mga uh, pangpares. Ayan. Ayan, gusto ko lang i-share mga idol, no. Ang magnenegosyo mga idol ay syempre hindi naman kagad-agad yan kikita tayo, yayaman tayo. So ang negosyo walang ending yan, walang ending. Basta walag, wag lang tayong susuko. Uh, babagsak tayo, yan. Babangon, babagsak, babangon, yan. Basta walang susuko mga idol. Tuloy lang natin. Andito ako ngayon sa palengke mga idol, ano. Yan, bibili tayo ng sungsong. Tapos repolyo.
thirty-five.
Repolyo po ate.
Oh, pili ka. twenty, thirty, fifty lahat.
Marami na ate. fifty. Sige ate.
Bye-bye.
Yan, bibili.
Mga idol, no, tuloy ko lang yung ating uh, sinasabi, aking sinasabi kanina. Yung kita natin mga idol ngayon, sa totoo lang wala tayong kinikita napupunta sa ating uh, tauhan, yung pasweldo natin. So, amin natin. Honestly mga idol, ganun ang nangyayari. So yan, meron tayo naman tayo napupunta sa atin, kaya lang saktong-sakto lang sa pambili ng ulam, mga idol, no? Yun ang totoo. Honestly mga idol, sinasabi ko yung totoo. Ayan, so gusto ko lang namang uh, challenge din talaga yung sarili natin, sarili ko na pagpatuloy lang. Dahil, uh, siyempre, alam mo, ama tayo, tatay na tayo. Kailangan natin magsumikap, magkumayod para sa ating mga anak, ano? Totoo naman yun, yung ayaw nating mm, naranasan ng anak natin yung hirap na naranasan natin noon. Siyempre, alangan naman papahirapan mo yung sarili mo, no? Yung mga anak mo. Tsaka siyempre, obligasyon natin yan. So, challenge natin yan. one hundred K. Project one hundred K naman tayo ngayon mga idol. Kay Chenister, Project one M. Kayang-kaya natin yan. So ayan, pabalik na tayo sa ating pwesto mga idol. Pasubli tayo. Nakapalengke tayo mga idol. So, arbis pa lang. Subli tayo pwesto. Nagluto. Let's go! Mga idol, nakabalik na tayo. Ayan. Magtitimpla na tayo mga idol. So ayan mga idol, no, habang hinihintay natin maluto, ito yung sitwasyon natin dito sa pwesto. Ayan. Ayan, niluluto ng kanin mga idol. Yun si Papa mga idol, kasama kong nagpre-prepare ng sa madaling araw mga idol, no. Madaling araw tayo nagigising mga idol para mag-prepare kasi syempre gusto natin maluto na ito at iwan natin tong pwesto sa ating uh, taga-tinda, no, mga idol. Ayan. Ayan. So ito yung pwesto natin. So ito po yung itsura ng ating pwesto mga idol, ano. Ayan. Ah, sa mga gustong kumain po dito sa ating pwesto, dito lang po sa may tapat ng Barangay Hall, Bonfal Proper Plaza mga idol. Dito lang oh, ayan oh. Yan lang, dito ilaeng mga idol. Ano may kayo mangan. Available po. Available po pares rice, pares mami, at saka siomai rice, pares overload mga idol. Ayan. Yan po yung mga presyo. Yung pares rice po natin mga idol ay mayroon ng soft drinks yan. Pati yung pares overload, only rice po yan, only sabaw.
Yan, sa totoo, totoo lang mga idol, kung sasabihin ko yung totoo mga idol, wala tayong uh, talagang kinikita mga idol, no? May, meron man talaga pero kaunting-kaunti lang, no? Yung kahapon, nakatin, yung sales namin kahapon one nine, no? So, yon, pinili ko din ng paninda natin ngayong araw, yung pera natin yon. So, yun lang, ganun lang talaga ang negosyo. Ang gustong-gusto ko lang mangyari ay pagpatuloy itong negosyo natin kahit pahinto-hinto. Uh, tuloy-tuloy. Para naman na uh, sa darating na panahon, si medyo, siyempre, uh, naniniwala tayo na lalakas din tayo, ano? So, yun lang, no? Tiwala lang mga idol. At walang susuko. Peace, yo. Kaya mga idol, no, uh, iwan na natin muna itong pwesto, no? Uh, bubuksan na lang ng ni tita yung itong pwesto mamaya kasi iwan na natin at nakaluto na rin tayo mga idol. Ayan, nakaluto na rin tayo. Yung ating napakasarap na sabaw, naluto na rin mga idol. Na-prepare na lahat. Iwan na natin itong pwesto mga idol dahil tayo naman ay maggagayak papuntang trabaho. So, anong oras na? six oh eight ng umaga mga idol ay umaalis tayo dito sa pwesto para pupuntang mag, uh, maligo. Ayan. Puntang trabaho. At itong pwesto mga idol ay open po siya ng seven A M hanggang seven P M ng gabi kapag po tayo ay nagbubukas. Kung minsan po kasi mga idol wala tayong uh, tinda kasi walang magtitinda. Ayan, gawa nga ng walang magtitinda mga idol. So tuloy-tuloy lang mga idol. So hanggang dito na lang muli muna mga idol. Hanggang dito na lang muna. Peace out.